Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin para sa mga Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates, guys. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. So, sana mag-iwan kayo dyan sa baba. Ayan. Let's start your reading, guys. Please do follow me din sa aming Facebook page, Madam P. Ayan. At sa aming TikTok, Unipri. Unicorn Princess Tarot. Pwede mo yan i-search. Let's start what we have here for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Pa-comment naman dyan sa baba. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Nagpapakita ng suporta, pagmamahal, guys. Let's start what we have here for the sign of Virgo. Para sa mga sign ng Virgo. Okay. Main energy mo. <clears throat> You do have here the King of Pentacles. The King of Pentacles, the Hanged Man, and the Queen of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. Bottom of the deck is the Knight of Wands. Okay. So actually, nakikita ko dito sa cards, guys. You are someone na parang ano, medyo emotions mo yung umiiral sa'yo pagdating sa profession. Like, mas nauuna yung emosyon mo pagdating sa iyong career, pagdating sa mga tao na kasalamuha mo sa iyong career, etc. May mga times na parang sila na lang yung nagha-handle or nasusunod sa'yo. Like yung iba sa inyo, pwedeng this could be kasi napalapit ka na dito sa friend mo na ito or katrabaho mo na ito na tinuring mo na siyang parang pamilya or kaibigan. So, nakikita natin yung puso mo dito na gumagana pagdating sa usaping professional. And you do have here the Knight of Wands and the Six of Cups. I mean, I can see people in the past na dahil dun sa ganong klase mong pakikitungo, parang tumatanaw sila ng utang na loob or bumabalik or nandun yung kagustuhan bumalik na parang hindi lang kasi ikaw kaibigan, hindi lang kasi ikaw katrabaho. Naging parang pamilya ka na rin. Naging parang ikaw yung nakaintindi, nakaunawa sa mga sitwasyon nitong taong to. So may mga nakikita tayong mga people, especially ngayon, December, no? Nagkakaroon ng parang moment wherein nagkakaroon ng pag-iisip about mga loved ones, and isa ka na dun sa naiisip ng taong ito na kasi napamahal ka na sa akin. And although professional, sabihin na natin professional, you could be a boss in the past, and then naging boss ka nitong person na to, or you could be the leader or katrabaho in the past na parang, ano, although ikaw yung parang naging <laughs> part na rin ng kalaban or kaaway niya. Kasi of course, hindi naman maiiwasan yung pagtatampuhan, pagkakagalit, ganyan. Pero with the Ace of Wands, this person wants to start a new beginning with you. And parang kung may mga hinanakit or hindi man maganda pagkakaunawaan in the past, parang nandito siya ngayon to work things out, ayusin, baguhin, at magsimula ulit. And this person, nakukuha natin yun sa kanya. Okay, so sino yung person na kukonect mo pagdating sa love? Person that, <sighs> ayan, kakonect mo pagdating sa love. Three of Pentacles is here. The Temperance. I really do love these cards, guys. Ang tagal ko na hindi ito nagamit. So, ginagamit ko ulit siya ngayon. At ang dami ko message na nakikita. With the Hermit, this is a Virgo energy. You could be dealing with another Virgo or meron din siyang Virgo sa kanyang chart. Yung Temperance dito, this is Sagittarius energy and also a major arcana. Capricorn is also here. So, itong person na ito could be someone na gusto magkaroon ng growth regarding home. Maybe pagdating sa home niya, parang may mga improvements, may mga ayusin siyang naiisip dito. Or literal na gusto niyang magkaroon ng growth pagdating sa home, like maybe paglalagay ng office sa home para part of that home is mapakinabangan, or maybe adding additional room for something. Yeah, more on growth regarding home ang iniisip nitong person na to. So, clarify natin yung mga emotions niyo sa isa't isa. Kunin natin yan. Yeah, lalo na with the Emperor at the bottom of the deck. Okay. Yung Emperor kasi is like ano eh, ano tawag dito? Building his or her own empire. O, diba? So, gusto niyang mag-build ng something. Alam mo, attracted, I can see this person na very attracted pagdating sa'yo, the Lovers. Iba yung pagtingin niya sa'yo. And yung iba pwede may distance or pagkakalayo sa inyo nitong person na to. Pero iba yung pagtingin niya sa'yo.
I feel like meron siya mga kaaway ngayon. Ayan. Meron siya mga kaaway ngayon. Ngayon, kunin natin yung mga emotions niyo sa isa't isa. Emotions niyo sa isa't isa. Ten of Cups is here. Tell me more. Okay, meron tayo ditong Page of Swords at saka King of Wands. Wait nga lang. Wait lang, guys. Ayan, medyo binago ko yung <laughs> kasi nahirapan ako kanina. <laughs> Gawa na nakaharang yung microphone dun. Hindi ako pwedeng hindi mag-microphone ngayon kasi maingay sa labas. May nagkakaraoke. Ay, hindi ko rin alam kung naririnig nyo yun. But anyway, kung meron man kayo naririnig, pagpasensya nyo na lang. Okay. Okay. So, emotions niyo sa isa't isa. You do have the Ace of Pentacles, the Four of Pentacles, the Ace of Pentacles, Four of Swords, the Strength card, and the Two of Wands. Okay. Ten of Cups is here. You love the person. Mahal mo siya. King of Wands and the Page of Swords. I feel like yung main focus mo is regarding a child. Yeah, may nakikita tayong child dito or children sa buhay mo or maybe yun ang iba sa inyo, pwedeng inaanak mo or pamangkin mo, yan. Hindi naman specific na anak mo agad, pero yung iba sa inyo, it could be your child as well. Pwedeng ganun. Yun yung main focus mo pagdating sa emotions or love. And I feel like itong person na to, you love also this person. Nakakonect mo. Emotions niya para sa'yo, Ace of Pentacles, the Four of Pentacles. Ito, nakakita tayo dito ng parang, meron, ano siya eh, parang may mga karmic lesson siyang pinagdadaanan ngayon. With the Strength card and the Two of Wands. Meron siyang mga plano na gustong ipatupad or ayusin. Four of Swords, I feel like, ano, itong person na to parang alam niya na nandyan ka lang or nandyan ka, pero parang ayaw kanyang gambalain. Bakit ganon? Tell me about this.
What's with the Four of Swords? Yung iba sa inyo, the High Priestess is here. This could be a spiritual connection. And with the Ten of Swords, pwede nagkaroon ng ending sa inyo. So, itong person na to, parang ayaw kanyang gambalain. So, kung nagkaroon man ng ending, the Wheel is here. May mga nangyari or pagbabago muna siyang gustong gawin, especially sa sarili niya. Okay? So, kunin natin yung ano, near future for you, Virgo. In the near future for you, Virgo. With over the Queen of Pentacles, Three of Swords, the Page of Cups, Seven of Pentacles, and the Three of Cups. Two of Swords is here. Clarify itong ano, Three of Swords. Why is the Three of Swords here? Eight of Swords, okay. Well, I can see a friend dito with the Three of Cups na parang pwedeng masaktan ka. Kasi with the Eight of Swords, I feel like may mga bagay kang hindi maa-accept dito sa friend na to or pwedeng masaktan ka ng particular friend because kung paano siya mag-arte or makipag-communicate or makipag-connect sa'yo. Like, pwedeng may mga maramdaman ka sa kanya na maging dahilan para masaktan ka. And Seven of Pentacles is here. Or yung iba sa inyo, ano, huwag ka masyadong sensitive kasi pwedeng ma-misinterpret mo lang yung particular friend. And the Queen of Pentacles is here. Yeah. I can see you, you are very knowledgeable. Napakatalino mo, wise ka, magaling ka. So, wag, yun lang ang advice na huwag ka masyadong maging easily offended sa mga bagay na hindi mo pa lubusang naiintindihan. Okay? Pwedeng na misinterpret, ma-misinterpret mo lang. The Page of Cups is here, especially if you're talking to someone who is drunk or lasing. Pag yung tao nakainom na, medyo iba na yung takbo ng isip niya. So, yung iba nagiging totoo daw, nagiging truthful pag nalalasing. But anyway, I just see na pwedeng maapektuhan ka sa mga bagay na sasabihin sa'yo. Medyo wala tayong nakikitang special event in the near future for you na parang na may kinalaman sa love. More likely, mas nakikita natin celebration, ayan, pakikipag-usap with a friend or whatever. Kaya lang pwedeng ma-misinterpret or masaktan ka regarding dito. The Six of Wands is here. Whatever happened in the past, just leave it in the past, okay? Kung may mga, and I can see an offer. Either ikaw ang magbibigay ng offer or ikaw ang bibigyan ng offer. So, yeah. The Star is here.
Nine of Swords. Do not look sa ngayon na, huwag mong tignan yung problema. Kasi the more na titignan mo yung problema, the more na maiisip mo, hindi mo na-reach yung goal mo or yung gusto mong ma-achieve sa buhay mo dahil sa mga problemang ito. Ituloy mo lang yung pangarap mo. Ituloy mo lang yung goal mo. May mga ganun talaga, may mga magpapa-stress sa'yo, may mga problema talaga dadating talaga yan. Kasi ganun talaga, may pagsubok bago mo ma-achieve yung pangarap mo. So, ayun, more on <laughs> advice yung nakikita natin. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.